Luto tayo ng sisig ng puso na saging. Olive oil. Good morning, good morning, ang sabi niya. Sisig puso, mga idol. Sisig puso. Pirito muna yung liempo. Good morning, baby. Yan, liempo, pirito muna natin ng konti. Sibuyas. Yan. Maglalagay tayo ng kamatis sa sisig puso, mga idol. Tamang kamatis lang, tamang kamatis lang. Kamatis, kamatis. Maglalagay din tayo ng paminta galing kay Romano. Romano Umali, galing daw ito kay Mayor ng Indang Cavite. Shout out. Alin mo na ipapali. Ayun, tayo. Merong asado, may dinuguan. Kaya mas masarap ang uh, dinuguan dito. Okay, paano na? Ayan po. Mga idol. Para lutuin muna natin konti yung kamatis. Kamatis, kamatis. Para siguro hindi ko na lang muna lalagyan ng suka. Titikman natin. Ayan po yung sisig puso ni Idol. Lalagay ko na yung puso. Di, hindi, hindi na po pinipisil ito kasi ano na po ito. Ang tawag doon na saba. Kaso kaya nakita niyo yung tuyo, binabad po na suka yan, tapos tinanggal yung sabaw. Kasi ayaw ko yung masabaw nito, gusto ko yung nagmamalagkit sa mantika. Ayan po yung yan. Wala po sabaw yan mga idol. Ha? Hindi, hindi tayo maglalagay ng sabaw kasi malambot lang po yung ano ito. Malambot lang po yung saging na to, yung pinaka malambot lang niya. Titikman natin kung mag-aasim na to siya, binabad kasi kanina ng suka ito eh. Kaya kahit na hindi na tayo maglagay o kung kulang pa maglalagay tayo ng suka. Marami pong mantika ang gusto ng ano, ng puso ng saging. Kaso olive oil at saka walang cholesterol.
Pwede natin lagyan ng asado yan. Pwede natin, pwede natin lagyan ng dinuguan yan. Masarap yan. Pwedeng pasahog mo dito at ay balon-balunan. Pwedeng puro hipon. Pwedeng puro ano lang, alamang. Tapos suka lang. Masarap na rin yun. Kung wala kayong pasahog na ano. Ayan po yung sisig puso niya ito. Wala pong tubig yan. Hindi ko po tubigan yan, mga idol. Ano to? Puso na saging. Ito po yung dinuguan. Ito po yun ito. Hindi pa ano. Ulitin mo. Tiga. Ay, may isa. Lalagay mo na yung maglalagay po kami ng dinuguan ng konti para maglalasa ng konti na ano yun. So, yan. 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 Isa pa. Isa pa. Konti, hindi, konti lang. So, yan. Masarap po yun. Pwede lagyan ng dinuguan, pwede lagyan ng ano mga idol, ang asado. Meron din akong tirang asado ito. Pero yun na ng dinuguan. Meron na rin kalahating kilong liempo to. Pwede lang lagyan ng gata yan. Masarap yun. Mga idol. Sisig puso. Ayan. Huwag na tayo maglalagay ng tubig yan, mga idol. Manyaman na po yan, masarap yan. May hipon, may baboy, may dinuguan. Muna natin ako. Ito, may daing, may itlog, may talong, may, may manok, ano? Asado, asado manok ito. Morena. Sisig puso. O ito, dinuguan na, painit mo poro. Ano yan yan?
Mexico. Kinuha mi la retang me bumburu kayang minalin de pambisi.
Right. Dua. Ito po yung sisig puso niya ito. Ang bango niya. Hindi ko linagyan naman ti- tubig yan, mga idol. Ito po yung sisig puso niya idol, mga idol. Magmamanti-mantika, mga idol. Yan. Masarap ito. Malamig na soft drinks. Kasi ano po ito. Kaya medyo maitim ito na konti yan dahil may linagyan ko ng konti ang dinuguan. Ha?
Follow niyo daw po si Bulokoy ni Yuan, mga idol. Bulokoy Yuan del Rosario. Ay, ah. Nagdaing po ako ng talapia. Daing akong talapia ako, nagdadaing ako, kaya magbababad ako ng baboy na pang-ihaw. Gusto ko yung oras na yun, pipisilin ko lang. Tapos uh, hindi ko na ibababad ng todo, pipirito ko na agad. Glass yung bagay ito. Yan. Sarap na ano to, mga idol. Luto na. Luto na na. Alam mo na. O bagya ko. Ha? Sir, ano? Ito na. Ayan po. Oh, ayan. Naka ano na, naka ano pa yung ano, sisig, ano, no? Pero okay lang. Yan po. Ayan po. Ay, kain na po tayo, mga idol. Dapat pipick up si uh, Bula, kaso wala daw siya eh. Wala, yung truck sana pipick up, pati yung pick up. Kain na po, mga idol. Meron tayong mais. Ang dami nabibigay ng isda. Kain na po. So, yes, doon tayo, nagdala ako ng tayo, hindi kinakain. Kain na po ito. Ito po yung sisig puso. Wala ka sili, bibi. Ano sabi Jojo? Wala ka sili. Pina dito. Kain na po ito. <clears throat> Dog na. Hmm? Dog na. Nakain ba ito tayo? Pero kaya. Hmm. Kain na po tayo, mga idol. Ang daming nagbigay ng ito. Dati kay paring Tonyo yun, saka kay paring Boyet. Pagka ganyan pala, marami magbibigay. Si Ryan po, pag-follow din po niya para makatulong sa pamilya nila.
Kain na po. Hmm? Sarap niya. Sarap ng dinuguan to. May ipon siya, mga idol. Kain na po. Hmm? Sarap niya. Nakapagdaing pa ako ng bak. Ano, kain na po ito, daing. Hindi niyo kinakain, kakainin, bigyan niyo, dala niyo sa baba, oh. Kain. Ate Marie. Hmm? Sarap na. Wala na lang yung siling ito. Ah. Wala na, wala na. Oo, nakalay pa. Kain na kayo. Kain na po, mga idol, ito sarap ng ulam. Bagong pitas na po sa salon.
Kain ka natin.
Kain ka na.
Bata na almusal yun eh. Duduboy ko na. Nahanap-hanap niya yung lugar dito. Kahit na mag-iwa siya. Sobrang sipag na yun. Sa pinakain yung ulam nila ngayon. Masarap na. Hmm? Ano po, mga idol, napakasarap. Ito kanina. Ang taba niya. Native po yan. Mataba siya. Salamat kay, ano, ah, tao ni parang ganito. Nagbigay ng... Salamat kay Kumare Marilo, nagbigay ng mais. Hmm, sarap na. Aba. Sarap na, mga idol. Yan, maanghang. Ito po. Salamat po, ah.